Brother, thank you, thank you. Ingat. Ano, brother, thank you, thank you. Ingat, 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 bro.
What's good mga master? Magandang araw sa ating lahat. May buyer nga pala tayo dyan mga master, itong dalawang relo na to. Isang mission to Uranus at saka isang mission to Mars mga master. Seller nga rin nakakuha dyan mga master. Syempre hindi naman kalaban kaya bigyan natin ng magandang presyo. I R S ko na nga lang siya ipapadala mga master, pero sisiguraduhin natin secured yung box. Client from Pasig nga pala to mga master. After natin dyan mga master, balik naman tayo sa office. May client din kasi tayo dyan mga master, ka-out natin sa opisina. Bali dito na nga lang kami sa B D O San Roque magkikita. May tatlong pairs nga pala nadala si client dyan mga master, pero syempre i-check muna natin bago natin bilhin. Okay nga pala tong Nike Precision seven dyan mga master. Next naman natin ay itong Dunks na green na to mga master. Use pairs nga pala to mga master, pero syempre do double check natin yung pagka-legit ng pair. May dala rin palang Nike Dunk Low Panda si client mga master, use din, tapos i-check rin natin kung legit yung sapatos. At upon checking nga master, fake yung dalawang Dunks na dala ni client, kaya sa Precision seven na lang kami nag-deal. Isigurado ko kasi dyan mga master, bago ko bilhin dapat legit para hindi rin kayo makabili ng fake na galing sa akin. Ayoko rin kasi malusutan ng fake mga master at ayaw kong masira yung pangalan ko dahil sa fake pairs. Next naman natin tong Jordan one High Fusion Red. Mabilis lang to mga master kasi tropa naman.
Thank you, thank you. Ingat, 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 bro. Thank you, ah.
Salamat sa pagsama mga tol. Hanggang dito na lang. Goodbye.